Good night. Hindi ko pala natulog si Jackie. suso Kawawa naman niya. Asan na yung sapin mo, baby? Huwag hindi mo ina yung sapin mo. Kasi nilabas naman ang ano niya. Ay, Diyos. Kahimosh emotional yung baby na yan. So very cute. Ay, sakit Ang cute-cute talaga niya Ay, Diyos. Tumayo pa. Ay, Eh cuy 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 orang nemen tu mang wang ni mama oh orang asyik wang oh kaget Ismail bi Ismail bi eh cuy cuy cingin bi cingin cingin aja cingin aku cuma duit nama nyam bibi nyanyan oh hehehe aisyah asal mana nak kaget

Gara, gara. Ay, slip na ikaw. na. Ayusin mo pag slip. Ayusin. Ayusin mo pag slip. Huwag ganyan. Ayus. Ayus, ayus. Ayus, ayus. Ayus, ayus. Ayus,